Boss, may nakikita ako doon, boss, oh, na matanda na meron siyang dala, may dalang bata, tapos may payo. Lagi na yan dito, boss. Parang wala na yung mga pamilya yata. Pupuntahan natin, boss, doon. Tinapay, bibigyan ko yun, yung matanda doon, kawawa. May dala-dalang anak, saka parang hindi makalakad. So may pera ako, bibili ako ng tinapay. Ay mga boss, yun ang kawawa kasi. Yung asawa ng, yun oh, yung Oh, asawa mo.
Oh, asawa ko.
Taga saan kayo?
Tuwig na.
Ha?
Balay na mo tuwig na.
Oh. Ilan anak nyo? Dalawa? Saan kayo nagatira? Saan kayo natutulog? Diyan lang sa tabing kalsada.
Tuwig. Ito ako guard.
Ha?
Guard.
Coast Guard? Oo.
Iyo, tas yung pasensya.
Ha?
Oh, pagbigwa na ko ang gatas.
Oh, bili gatas. Ah, maliit pa yun, anak mo? Ay, ito yung Ha?
Babae.
Babae. Tapos yan ang asawa mo?
Hmm.
Ay. Sige.
Tawag ko man kumang ipukol.
Oh, puntahan natin yan mamaya.
Pukol!
Eh, ito, yun pala yung asawa ng
Pukol! Hoy! Pukol!
Eh, may, ayan mo lang, puntahan na natin mamaya. Mamaya puntahan natin. Ha?
Darling, iba kayo magkatawad dyan. Tagay ako kasi kwarta.
Oh, mamaya.
Mamaya pa?
Nge.
Lugay pa, uy.
Namin
Pukol! Ate,
yung asawa niya, ay kanya, yung
Hoy! Pukol, ate, agdoy, bakay.
pamilya kanya.
Ay, ikaw.
Ito, oh, kawawa naman to, oh.
Hoy, tawag ko sila.
Ito.
Tawag ko sila.
Oh, yung anak niya, oh. Kawawa, oh. Dito lang sila natutulog sa kalsada. Oh, sa'yo na yan.
Thank you.
Oh, kumakain.
Salamat.
Oh, ito yung asawa, ito yung anak, ay yung tatay niya, yung bata, oh, kawawa, oh, natutulog.
Anak ko yan, anak ko.
Ay, anak niya, ito.
Anak na mo.
Oh, itong video ko na to, paki-like and share na lang ito para makarating sa pamilya nila. Kasi dito lang yun sila nakatira sa may kalsada. Yan oh, may bahay sa sarili. Yan. Yan.
Love you.
Yan.
Eh, bagay, magyan. Magyan pa siya asawa ko masumay.
Kawawa, kawawa naman to sila. Yan oh. Yan.
Bagay.
Dito lang yan sila natutulog sa may kalsada. At sana kung sino man yung pamilya nito makakarating sa kanila para ma-rescue sila dito. Kasi ito lang yung bahay nila. Kawawa naman. Ito si ate. Anong pangalan mo, ate?
Julma.
Jorma.
Siya Fox.
Oh, may mga kapatid ka pa?
Ha?
Kapatid.
Hoy, dagan.
Saan?